Ano ba yan?
Huwag sa mukha ko ha. Doon sa baril. Hmm. Ito po yung sa chrono ng ah uh, one seven, ah, one seventy sa DRAGONOV ko. Chrono.
Tumama.
five oh nine po. Ngayon sa yero po.
Tumama kanina eh. Doon yan sa malapad naman.
Na malapad naman daw. May ilang bago na.
Medyo lobat pa yan. Tama na yan. Ayan po yun. Lobat pa ho yung baterya nun. Hindi pa po naka full charge. Kaya ito lang po ang nangyari.